Ayun guys, wala na daw bigas yung binigyan natin ng tulong nakaraan. Kaya na isang single mom. Kaya ito tayo sa Isara. Bibili tayo ng bigas para sa kanya.
Yo, andito na si Roldan, may dalang kwento. Mga kwentong puno ng saya at swerte. Ito na ang bagong awitin para sa'yo. Huwag kalimutan i-follow si Papa Sweet Bro. Laging may ngiti sa bawat pagmulat.
Kaya natin ng gatas guys.
Mag-abroad. Kay dako gid ina nga pag-asa.
Mo ni ilang balay guys.
Pinakamalapit na tao sa, sa puso ninyong dalawa.
Oh. Ang atok puno sa ligid.
Tunog ng buhay na walang kapantay na saya.
Pag ulan sa mga ligid, gisalod silang atok silang balay.
Kaya tara na't sumabay sa ingay dito sa bagong awitin Patok, walang sablay.
Nanata silang balay. Oh. Oh, ala.
Lahat tayo ay i-follow si
Dala ta og bugas, gatas. Oh, mo din ilang anak oh. Asa mama ni mo ga?
Hmm.
Mama mo din.
Pakinggan ang bawat himig.
Alright, bro.
Oh, abre ang bil patanaw be. Ay, ayo dam.
Ng problema, itabi mo muna ngayon.
Angod to dam. Ale ang imong kuan oh.
Musika, ang saya ay di ibaon. Halina't sabihin ng mga kwentong nalalaman. Kasama ang tropa, sabay sa kanta't saya.
Oh, kamusta ka dam?
Ito ang oras na
Hmm. Mo na imong anak oh, walay klase dong.
lahat ng tao ay sumasayaw.
Hmm. Hmm, Yapila na nako og gatas imong anak.
Puno ng kulay, puno ng tunog. Halina't i-follow si Papa Sweet sa bawat pag-ikot. Kaya tara na't sumabay sa ingay dito sa bagong awiting Patok, walang sablay.
Ah, nakahilak gyud siya sa iyang nadawat mga <laughs> mga guys.
Lahat tayo ay i-follow si Papa Sweet. Pakinggan ang bawat himig.
Sige, mo lang na mo.
Feel the heat.
Ah, sige, sunod lang tiha. Kay sunod balik na ako.
Huwag kalimutan i-follow si Papa Sweet Bro.
Wala day kay diaper. Sige te, bye-bye te.
Laging may ngiti sa bawat pagmulat.
Salamat.
Sa mundong puno ng kulay at pag-asa.
Oh, hatagan na lang pud nako sa pang sudan nila guys.
Mga pangarap hinahabol sabay ang musika. Sa tunog ng buhay na walang kapantay na saya.
Kulang lagi. Sunod lang og makakuan ta.
Kaya tara na't sumabay sa ingay dito sa bagong awiting Patok, walang sablay.
Naghirit pa gyud siya.
Lahat tayo ay i-follow si Papa Sweet.
Guys, ato na lang kuan. Kay luoy man pod.
Pakinggan ang bawat himig. Feel the heat.
Hmm.
Lahat ng problema itabi mo muna ngayon.
Ano na kay pangpalit diapers ma'am ha.
Sa ritmo ng musikang saya ay di ibaon.
Sige ma'am, lakat ako ma'am.
Halina't sabihin ng mga kwentong nalalaman. Kasama ang tropa, sabay sa kanta at saya.
Apila na lang po na og peanut butter kay ginasud-an po daw niya ni og na say kwarta.
Ito ang oras na makipagsabayan.
Okay.
Halos lahat ng tao ay sumasayaw. Kwentong puno ng kulay, punong-puno ng tunog.
Okay, balik na ta. Kay biyahe pa ta guys.
Halina't i-follow si Papa Sweet sa bawat pag-ikot.
Okay, muna nilang balay.
Kaya tara na't sumabay sa ingay dito sa bagong awiting Patok, walang sablay.
Luoy kayo guys.
Lahat tayo ay i-follow si Papa Sweet. Pakinggan ang bawat himig. Feel the heat.